Hmm. Hi guys. Dito tayo sa Irid, sa taas. Mag-i-install tayo ng bed.
Mahigit hindi yung kay Kuya Bubo, hindi napiktuhan.
Ah, hindi naman. Ah, yun nga pala yung may-ari. Upload ko. <laughs> Eto. Ayun yung solar sa taas. Ano ba? Yun. Ah, di pa tapos. Guys, ito yung aming bendo. Naayos namin, no. Ito, bagong gawa, bagong design. By Ely Tronix.
Bilisan mo, ako na mag-ay ano.
Ito ang kasama ko si Boss Mark. Yun.
Oh. Ah.
Ayun ang parabolic, kakabit namin. Dating gawi.
Sabi ko,
Wala eh. Sira eh.
hindi ko dala yung susi.
Sirain na lang.
Sabi niya,
Ayun yung panel, three hundred watts.
kalat na naman.
Bali controller namin, M P P T na ngayon. Yung battery, ito. Yan.
Ay, alang
Yan, battery namin.
Sige, tig limang piso lang.
Yun.
Saka, ang bilis.
Yun lang. Napaka, ano na, iwanan. Pasakin na lang. And dito yung, ayan, tanggalin mo to.
Ito pala, baka
Hindi, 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 hindi ka sukat yan.
subukan natin.
Ayan ha.
Badya na naman.
Kitang-kita nyo naman, walang daya. Sinisikot. <laughs> Naiwan eh. Kaya lang kung bababa ka mga isang oras na lakaran pababa. Tapos paakyat, isang oras ulit. Kaya nag-decide kami, wasakin na lang. Wala na, gutom na eh. Hindi na kaya eh. Yeah.
Isang plat, wala ang plat ko isa.
Wala eh. Wala tayong ibang gamit eh. Ah, dali. Natin. Wala tayong ibang dala. Ito yung dating box oh. Tapos yung lumang bendo yun. Ngayon, ito na ngayon yung bago. Yan. Mas, mas detalyado na yung laman niya. Yan. Ito yung P O E module, Raspberry Pi. Yan. Kaya mo yan. Manalig ka lang. Dalawa yan eh.
Ay, dito ka tabi na naman magkadalay.
Ito, ito. Dali mo ito mo.
Ayan.
Yeah, sige, sige.
Mm. Wala tayong martilyo. O, di ba?
Ah, sige, sige, apa. Putol.
Yun. Nadali na. Putol nga lang. Ayan. Ito yung lumang bendo. Ayun. May barya pa, oh. Ayan. Ito yung modem namin.
Sige, tuloy ko yan. Antena.
Ayun. Kakabit na yung antena. O, sige. Gagawa muna ako. Mamaya ulit. Okay guys. Nakatapos din. Ayun na yung kasama ko. Oh. Nagutom na. Kumakain. Oh.
Break time. <laughs> Break time.
Ah.
Lunch time, break time.
Ayun yung parabolic. Baka pag na lang may maayos na tubo, maano. Ayan yung panel. Ayan. Ginutom na rin ako eh. Ito yung lumang bendo. Oh. Saka yung mga modem. Eh, bababa na namin. Kain muna kami. Nagutom na eh.
<laughs> Noodles muna.
Ah. Ayun. Ayun oh. Mukha kaming ano.
Ay. Squatter muna, squatter.
Oo. Wala eh.
Nasa bundok eh, no?
Sa bundok, ito lang muna pagkain namin.
Di pa kami nakakahuli ng ano. Unggoy.
Baboy damo.
<laughs> Unggoy sa kababi lang, ano.
<laughs> Solar bendo. Ah, ito yung aming M P P T controller. Yan. Bendo. Solar panel. Ayun, lilinisin natin guys yung ating panel. Dahil isang taon na hindi nalilinis ng may-ari. Ayun yung may-ari sa taas. Oh.
Yung kahoy, pre.
Kahoy. Ayun. Guys, oh, cleaning kami ng solar.
Solar cleaning.
Ah. Ayan po yung may-ari ng solar, oh, nasa taas. Di, sobrang sipag po eh.
Kailangan, kailangan.
Ayan. Hindi natiis, nilinis din. Up, sa wakas.
After one year. <laughs>
Matapos ang isang taon.
Pre, tabo.
Sige, bubuhusan na lang yan. O, di ba? Maganda na nalinis, oh. Hmm, ayun ang solar bendo namin, natin. Tingnan natin yung laman. Oops, may laman. Ah, ito yung Ayun.